Mga kuys, sana okay lang kayo kasi ako okay na okay.
Ang pagbabalik ni Master!
So yun, what's up mga kuys? Good morning at sana okay lang kayo at kami okay na okay. So magra-ride na naman tayo ngayong Sunday. At yun, na pag-isipan natin na sumama sa ride at medyo matagal na rin tayo na hindi nakapag-ride katulad dito kung saan nature vibes at yun, na-miss namin ni Sopsa.
Namiss na ng tropa. <laughs> Tropang nice one.
Sila Kuya Cards laging nagra-ride. So napasama tayo. Dami nila pinuntahan, so hindi tayo nakasama dahil busy tayo sa ating trabaho at yung Sunday ginagawa na lang nating pahinga.
So tara, ride out na tayo. Saan nga ba tayo pupunta ngayong araw ng linggo mga kuys? Kasama ang Team Nice One na si Kuya Gani at bumabakbak na siya. Tinatrangkohan lang namin ni Kuya Cards at si Kuya nasa likuran lang. So tara, ride tayo tuwing linggo at papasok na tayo sa baluarte ng Montalban, Rizal. Saan nga ba tayo pupunta mga kuys? At pupuntahan natin ang Mount Parawagan sa may Rodriguez Rizal, malapit sa may Wawa. So pamilyar naman kayo sa daan na to mga kuys dahil lagi natin to dinadaanan kapag may tayo ay may ride. Ngayon ay palapit tayo ng palapit sa ating destinasyon. Ay, ang ganda ng araw ngayon mga kuys. At ito ang bundok. Wow, bundok. Pag nakita nyo na yung mga bundok na yan mga kuys, alam mo na na nalapit ka na sa Parawagan.
Ha? So yun, mga kuys, what's up? At ayun, nakarating na tayo dito sa may bukana ng Wawa Dam. At dito, aahon pala kami ng Parawagan. Pero hindi na tayo aabot sa summit mga kuys. Tingnan nyo naman tong view na to mga kuys. So, nasa gitna tayo ng ano, Susong Dalaga. So tayong tayo daw yan, bundok na yan. Ang tawag dyan ay Susong Dalaga.
Sakto ah.
So yun mga kuys, aahon tayo sa may Parawagan pero hindi tayo aabot ng summit. Kakaliwa tayo doon sa may bandang Akasya. Yun, medyo na-miss na natin yung umahon dito. Pero syempre, aahon tayo ng 1 to 1 to lang. So yun mga kuys, aahon na tayo dito sa puntang Parawagan.
Ano ba yan? Unang bungad pa lang, ahon na agad. Pero syempre, bebasicin lang natin yan. 1 2 1 2 lang natin yan mga kuys.
Dahil isang linggo tayo walang pahinga sa kakapedal. Nakita ko, medyo feeling ko ano, nangangapal. <laughs> Pero 1 2 1 2 lang natin ito mga guys. Konting lusong. Pero ingat lang paglusong dito mga guys kasi maraming tao dito eh. So, kaya kailangan kung tayo padalos-dalos. So, dito mga guys, patumpik-tumpik lang yung ano dito, ahon. So, may mga recover siya.
Hindi naman talaga papalat tayo.
Dahan-dahan mo lang. Namnamin mo yung tigas. Tapos paikutin mo lang yung pagpedal.
Oo, kaya naman ng tuhod.
Kaya kailangan mo dyan, nakaklits ka dyan. Para yung hatak mo may kasama.
Baka madulas nyo.
Hindi yan?
Hindi, yung sapatos ba?
Oo.
Hirap nga talaga sa ano, ayos ng traffic ko.
Ayan, malakas ka naman.
Ano ba naman?
Epel eh. RB na. Kaahon. Gamit yan dati mga kuys sa hardtail dati. Ngayon nag-RB. Napakalakas. Tapos paruhagan pa. Woo! Dito mga kuys oh. Kasi yung mga bumababa dyan, daos-dos yan eh. Biglang liko. Marami nag-overshoot dito mga kuys. Dito.
Baka maputol ko din ako.
Hindi yan. Tigas.
Okay.
Pahinga. Naririnig niyo yung hingal na yan? Hindi scripted yan ha. Hingal kabayo talaga yan mga kuys. Doon yung recover mga kuys. Yan, recover. Patayin muna natin to. Recover na to eh. Unang tambayan mga kuys. Unang tambayan. Ang tambayan ng mga Alfonso. Ang daming Alfonso. Pahinga. Pero dapat pumipidal habang nagpapahinga.
Ish. Mga koys, nasa recovery na tayo na portion. Papunta doon sa may Tagpuang Batis ba yun? Tagpuang Batis. Pangatlong tambayan. Pangatlong. Ito na yung mga nasa gilid natin mga koys. Kabundukan. Medyo hingal na mga koys. Pero i-ano natin yun. Itago natin yung hingal natin kasi may mga siklista dito. Diretso tayo. Hindi tayo tutukod. Ayun o. Boss. Basta. Hindi pa. Napaakyat na.
Tama ka?
Sa ano? Sa falls. So yun mga koys. Last ahon na to. Para dun sa Acacia. Last na yan. Sige, karga. Karga na natin. Last na to. Tapos doon na tayo. <laughs> Doon na tayo mag-suffer sa taas. Hindi. Mas matarik yung kanina. Oo. Pa. To. Morning. Ayan mga guys. Heart rate 100 BPM. 100 BPM mga guys yung heart rate natin. So nandito na tayo sa Acacia. Nagawa natin yung ahonin na walang tukod.
Hinga malalim, buga. Hinga malalim, buga. Whew. Ayan. Sa medyo ano na tayo, kalagitnaan na ng taas ng bundok. So dito, papuntang Parawagan to, summit. So marami ng view deck ngayon yan since nung umakyat tayo dito. So maraming bago. Tapos dito tayo. So may papuntang, may mga tagos na dyan mga koys, papuntang Boso-Boso eh. Ginagawa yung kalsada dyan. So makakatagos na dyan siguro mga ilang years from now, pwede nang daanan to. Sisementohin niya mga koys. Para may access tayo papuntang doon sa may Antipolo or Pintong Bocaue. Ayun, tama, sa may Pintong Bocaue. Yung mga koys, antayin natin yung mga tropa natin na nasa baba pa. Kaming dalawa ni Kel, ayun. Kita kits. Masarap hingalin dito sa gantong scenery kasi yung malalanghap talaga, sariwang hangin. So mas masarap dito hingalin dahil yun nga, maluntian yung mga
Malayo, malayo, di ba? Malayo.
<clears throat> kain tayo ng dynamite.
Kain ng dynamite. Boom! Sumabog. <laughs>
Para layo ata nila.
Baka tumigil niya dun. Nagpapahinga yung kanina eh. Pinapatigil ako, sabi huwag na, diretso na ako.
Nasa si Sir, baka hinihingalin yun.
Si
Sir Jervin.
naiwan yun.
So yung mga koys dito, yung daan dito, papuntang ano, yung bagong, yung Upper Wawa, yung malaking dam. Pag dumaan ba tayo dyan, makikita natin yan sa malayuan.
Makikita yun.
O ano,
Matanaw yun.
Yung alam?
Kasi ano to eh, Papintong Bocaue to eh.
yung Upper Wawa.
Basta ng pitong bawi.
Pintong Bocaue. San Mateo. So labas na natin, ano na. Pwedeng boso-boso.
Pero hindi pa nagpapadaan, no?
Nagpapadaan na.
Pero pa konti-konti na lang, no?
Kunti na lang yun, dinadaan-daan na.
Mga gaano katagal na lang yung maano, magagawa yung daanan na pwede na access.
Taon na yun, taon pa rin yun. Kasi maiksi yung daan din.
Tama pa rin, no?
Pinaka yung ano, ganyan ng daan.
Oo.
Diyan sa makalagpas sa atin, ganyan.
Pero sa kabila yun, okay na yung daan doon, di ba?
Pero, okay na.
Makinis na, kaso hindi pa pina.
Oo, kaso merong ganitong daan na ano, talagang aakayin talaga.
May ano yung vlog na
So yung mga coach,
hirap-hirap siya.
konting panahon na lang, mga siguro mga 5 years siguro,
Yun na yung clutch niya. Yung ano, yung
Ano yun, patag na yun.
less, more or less. Ano, makakadaan na papuntang ano, papintong Bocaue. So yung mga way dati na dito dumadaan sa may silangan, sa may AFP. So parang ginagawa na rin yung mga koys eh, pero yun, may mga daan na available para makadaan tayo doon sa Eh, dalawang buko nga ate.
Yes po. Sir, may 10, 15, tsaka 20.
Yung 10 lang po.
Isa lang, sir?
Opo. Ay, dalawa po.
Lang po.
Magkano to, te? Saging?
10 po. Tatlong piraso.
Isa na rin.
Ikaw, ate, isang buko tsaka isang Mountain Dew po. Yung malamig. Salamat.
Hapon. Tapon eh. Hapon ulit. Kaya binawasan ko, baka natapon eh. Natapon eh, sayang.
Yung ibang sili hindi naman maanghang.
Ha?
Yung sili, ibang maanghang.
Ha?
Ni Master Carl. Diba kumain tayo ng lugaw doon?
Ah.
Sabi niya, no, baliin namin yung kaming kain doon. Halatang halata ko talaga na ano.
Tara na, Kel. Puro ka kwento, wala naman wenta. Joke. Ayan, tara. Lakad tayo kung saan man mapadpad. Pero parang gusto kong lumublob sa malamig na tubig. Tara, punta na natin ang El Rancho dito sa bandang Mount Parawagan. Sa hindi inaasahang pagkakataon mga kuys, nasira ang ating kopya. Sayang naman. Pero hindi tayo papayag noon mga kuys, kaya tara, magtampisaw tayo sa El Rancho.